Magandang magandang mag- gabi sa inyong lahat, mga kablog. Ang nangyayari po ngayon ay uh, tungkol po sa tinatawag na pangamba ng buong Asia sa na magkakaroon daw ng kaguluhan ang sa pagitan ng China at ng uh, Estados Unidos at saka ng Taiwan. Alam niyo yung ganyang usapin, sa totoo lang po ay uh, malabo pong mangyari. Una po, ang uh, China po, sila po ay walang kasanayan sa pakikipaglaban. At ang kanila pong mga pinagmamalaking mga gamit, eh hindi po yan uubra sa Estados Unidos. Alam niyo bakit? Eh kung inyo pong mapapansin na wala po silang sapat na lakas para banggain ang isang uh, superpower. Hindi po mangyayari yung kaisipan nila na makikipagbanggaan ka sa isang superpower. Nako, malabo po yun. Pwede puro forma. Pero sabihin mo na makikipagbanggaan, hindi po mangyayari yun. Sapagkat itong isa, itong United States, eh sanay po yan sa gere. Kung inyo pong mapapansin, kahit noong pang World War Two, hanggang sa tuloy-tuloy na panahon, paglakad ng mga panahon, lagi hong nasasangkot ang Estados Unidos sa mga digmaan. At marami na pong bansa sa buong mundo, lalo po yun sa may bandang silangan, no? Ay, nag, andiyan dyan po sila eh. Na-involve po sila dyan. At lagi po sila napapalaban dyan. Kung inyong mapapansin, yung kanila pong mga gamit, alam niyo yung gamit ng China, hindi ho yan na-test. Opo. Wala po silang test eh. Ibig sabihin, hindi po nila yan nasubok sa aktual. Hindi ho kagaya ng, ng Amerika, kung inyo pong mapapansin, lahat po ng gamit ng Amerika, yung mga gamit nilang pandigma, may ginawa na po silang sparring. Sparring pala, sparring. Ano ba yung ginawa nilang live sparring o testing? Lahat ng gamit nilang pandigma, pinadadala nila sa Ukraine. Di ba? Sa Ukraine, para saan? Ipanlaban sa Russia. Ginawang, ginagawa na nga po nilang praktisan yung Russia. Hindi nyo ba napapansin? Lahat ng kanilang mga gamit pandigma, pinadadala sa Ukraine. Doon tinetesting. Ginawa nilang praktisan yung Russia. At napatunayan doon na talaga napakahusay ng gamit nila. Pero yung China ba, napatunayan nila yung kanilang gamit mahusay? Ni hindi nga ho dumaan sa testing. Ano ginagawa nila? Puro forma lang. Palipad dito, palipad doon. Eh, isabak mo. Di ba? Kung talagang gusto nilang isabak sa bakbakan yan, Eh, pwede naman eh. Pero ba't hindi na na magawa-gawa? Kasi kung tutusin po, kung talagang gugustuhin nila, eh makikipagbakbakan po yan. Pero kita nyo, ba't hanggang ngayon di pa rin sila makapag, makipagbakbakan? Eh, andyan dyan, no? Sa South China Sea, ba't hindi sila mag-umpisa dyan? Na magkaalaman na. Ang totoo po, hindi po yan lalaban. Alam niyo bakit? Unang iniisip niyan, hindi naman ho gere. Ang iniisip niyan, yung pagpapaunlad yung kanilang ekonomiya. Opo, hindi po yan lalaban, maniwala kayo sa akin. Kasi wala ho silang kasanayan. Hindi ho sila sanay makipaglaban. Marami sila. Oo, marami sila. Magaganda ba gamit nila? Ayun yung kaduda-duda. Kasi marami silang fighter jet bumabaksak. At ito pa, tandaan nyo ha, yung pong Amerika, Japan, at iba pong mga bansa, North Korea, pag sila gumawa ng mga fighter jet, yun po ay ine-export, binibili. Binibili po ng iba't ibang mga bansa yung kanilang mga fighter jet. Tayo, bumibili tayo ng fighter jet sa Amerika, bumibili tayo sa Korea, bumibili tayo ng fighter jet sa Japan. Bakit? Yung ating mga, mga aeroplano na yan, mahuhusay. Pero meron bang kayong bansa na alam na bumili sa China ng fighter jet? Wala. No? Bakit? Duda sa lakas at tibay nung kanilang mga sasakyang panghimpapawid. Oh? Di ba sa, sa ating mga produkto, sinasabi natin, ano yan? Made in China. Ay, nako, marupok yan. Oh, di ba? Pero pag sinabi, ano gamit mo? Ay, made in Japan. Ay, mahusay yan. Di ba? Made in U S, mahusay yan. Made in Korea, mahusay yan. Pero pagka sinabi mo made in China, ay, wala na. Ha, di ba? Oh, sa gamit pa lang, well, ano na eh. Ha? Pero sa panlaban pa, nako, eh baka pag nagpalipad ng missile yan, bumalik sa kanila. Ang matindi na, pag lumipad yun, hindi pumut pumutok pa sa ere. Malapit pa sa kanila. Kaya malabo po. Alam naman po ng China yung kanilang capacity. Hindi po yan lalaban, maniwala kayo. Oo. Kung talagang lalaban yun, talagang papalagyan, noon pa. Eh, ba't hanggang ngayon, puro forma pa lang. O, kaya wag ho kayo mag-isip na, naku, baka magkaroon ng kaguluhan yan, baka maggera yan. Di po, malabo po yun. <laughs> Hindi ho lalaban yan. Ito ho, pangalawa, marami hong kakampi ang Amerika. Baka hindi nyo alam. Andiyan po yung G seven. Alam nyo ba yung pagkalumaban yan, hindi lang ho siya. Susuportahan po yan ng G seven. Ilang bansa yan? Kaya nga pitong bansa yan. Plus, yung tinatawag na European. Ano ba yung European doon? Yung ano? Ha? Yung European na nagkakaisa ng bansa yun, nakalimutan ko.
Ayun, naalala ko na. Bihira, oh. Tagal ko rin inisip pa. Yung NATO. Yun, NATO, oo. Alam niyo pa, alam niyo po kung ilan yung NATO? twenty-seven countries. Plus G seven. Oh. Paano mo babakbakan yan? Ay, yung eh, Russia, mas malakas po, hindi nakaporma eh. Siya pa. China pa, hindi, hindi lalaban niya, maniwala kayo. Ang mga kalaban niya, ang dami. Nag-iisa lang siya, matutulog siya sa Russia, babakbakan siya. Ah, maniwala kayo. Oh, yung Russia, malakas yun ha, pero matalo-talo na ngayon. Kalaban lang, nag-iisang bansa, Ukraine. Pero yung gamit, tuloy-tuloy yung suporta galing sa NATO. Eto pa kayang ano, China. Nag-iisang bansa lang po yan, tapos kalaban niya, superpower, Amerika. Papasukan ng ano yan, papasukan ng G seven. Eh di paano na? Susuportahan pa ng ano, ng tawag doon, ng Europa. Oh, nako, lalong matindi mga kablog. Dudurugin siya sa sarili niyang ano, sarili niyang bansa. Kaya hindi lalaban niya, nag-iisa eh. Wala namang kakampi. Ang U S, ang dami kakampi. Pag siya pinagsalukuban niya, eh, para siya nagtampo sa bigas, maniwala kayo. Kaya hindi po yan papatol. Hanggang ganyan lang po yan, paputok, paputok, kumbaga, parang, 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 parang bagong taon. Yeah. Papalipan lang ng lusis at saka ng kwitis. Hanggang ganun lang yan. Pero sasabihin niyang babakbak yan, nako, malabo. Wala ho yan itatagal. Wala ho yan itatagal. Yung mga carrier niya na dalawa na pinagmamalaki niya, eh wala yun, di gasolina yun eh. Papa, ba't ko sinabi di gasolina? Titirik ho yun. Hindi mo tatagal isang buwan, sa bakbakan, durog yun. Eh yung aircraft carrier ng Amerika eh, kahit isang taon walang palitan, hindi magagasolina, hindi yun. Ganun yun eh. Matibay yun. Etong yung, nako, itong dalawang pinagmamalaking aircraft carrier, carrier ng China, wala po yan. Dudurugin mo yan. Sa, gagawin yung bangka yan. Ha? Ewan ko. Oo. Kaya wala ho yan. Huwag ko kayo maniwala din sa mga sabi-sabi, sa mga ano na magkakaroon ng gera. Malabo yun, malabo. Malabo. Hindi ho yan kakasa. Hanggang forma, pero hindi ho yan kakasa. Wala ho silang sapat na lakas para makipagbanggaan sa mga superpower na sa paligid nila. Pwede yung mga maliliit, yung Asia, yung kagaya natin. Yan pwede. Bulihin ng bulihin. Pero pag nasa Amerika, wala ho yan. Titiklop po ang nguso niyan. Ah, ewan ko maniwala kayo. Yung buntot niyan, titiklop. Ah, wala ho yan. Hindi ho yan makikipagbakbakan. Takot lang yan. Huh. Wala ho yan, wala ho. Angelito Lazaro. Please subscribe my YouTube channel.